Thank you so much, Tita Ma, for this blessing. Thank you so much for always sharing your blessings. Last month was mga bag yung binigay niya sa mga mothers and everybody. Ngayon naman ay ang aming konsumo. So, mamaya ay magtutuna kami. Later naman, sa gabi naman ay sardinas. Ubusin natin to kasi lalagyan namin ng pansit. Bawal muna kami magkarne ngayon kasi inaatake na kami ng mga high blood and mga gastritis and everything. So, safe muna kami, isda muna kami later at dilata. Ganun din naman. <laughs> Tay gutom pa rin. Thank you so much, Tita Ma!
Umiyak.
So, kita ko matag atay hubag oh. Thank you so much, Tita Ma, for this
Blessing.
Tawag nito, blessing. This is our grocery for today. Ang sarap kasi makakain na tayo ng kalya soup. Kalya soup, ayan. Tapos, meron din tayong bagong sauce sa lumpia, ang unique.
Kita ko sa live, day.
Hala, grabe naman siya. Ganyan ang gusto ko. Ay, sa kay picturean sa kay dili sa magkuan.
Balik sa dito, day. Balik sa dito, day. Balik sa dito, day.
Ay, sa butan. Wala pa ka-video.
Ang bait naman.
Hala, grabe ang bait talaga ni Scarlett, para pagod na pagod siya.
Para sa mga
Ay, sa butan kay picture. Ayaw, sa butan kay mag-picture man. Picture.
Diya sa, diya ka.
Picture na.
Diya ra ka.
Na.
Sige na. Sige na.
Ay, si butang day.
Yawa ay bukat.
Ay, sa lagi butan.
No, dili sa lamisan, no.
Ha?
Sa lamisan, no. Ayan. Yeah, perfect. Ito, may picture na tayo. Thank you so much, Tita Ma. Maraming maraming salamat. Anong kayong lasa talaga ng kalya soup?
Ayan, magsasabaw kami ng kalya later. <laughs> So, yung panglumpia, unique.
Balik tayo sa paglalaba. Ito yung masarap dito eh. Yung araw-araw meron kang tag dito. Pinagkaabalahan. Ang sarap talaga. Ito talaga yung pinaka-best exercise ko, yung laba. Lalo na pag Saturday, Sunday, maraming guests. So maraming bedsheet ang lalabahan, tapos marami kaming damit. Yung buong maghapon ka lang maglaba-laba, yung nakapagtrabaho ka na, nakakapag-exercise ka pa, tapos nakapag-vlog ka pa, di ba? Ito yung pinakaborito kong gawin din, ang paglalaba. At I really love water talaga. And after nito, yung maliligo ka na lang din sa pool, yung pagbasang-basa ka na. Tapos yan. Tapos pahinga, tapos after maligo, after magpahinga, kumain, mag-edit na ng video, o, di ba? Yung productive na productive yung araw mo, yung nagtatrabaho ka, naglalaba, tapos nakakapag-vlog ka, nare-relax ka pa, yung ganun. Yun. Yun yung masarap dito sa farm. Yung mata ko maga. Bakit kaya?
Uwi na sila. Oo. Buti naman. Charot lang. Thank you, mga bro. Bye-bye. Enjoy. Amping. Balik sa pagkakatulong. Nahulog man yan, oh. Sa kanal. Doon, oh, sa likod. Kita kayo. Last na to. Ang ganda ng mga mani-mani sa likod, oh. Natubo na talaga siya. Palinaw na yung water. Lalaki na ng mga ano natin, oh. Tingnan niyo sila, guys. <laughs> Yes, Scarlett, nagmagawa sila ng content. <clears throat> Ayan, ganyan ang ginagawa namin dito araw-araw. Gumagawa ng content. Gumagawa ng kalokohan. Ito yung likod ng A-houses. Scarecrow si Scarlett. May multo. Dumating naman yung pinakagwapa namin na ano. Ayun na, libre na, day. Ay, pagsaba mo na. Ay, naka-video man. Kanta na mga kabig, that's what friends are for. Among gi-report.
Dahil mabayad ka sa table, pak, libre, gani.
Gwapo man is palumas personal, no. Mura kag kaamulan. Sumul kag naong. Pangitayay ba ka ni Scarlett?
Gani, ara-ara na karon kay nawala
Busy sa inyong trabaho? Ah, okay.
Namagod may giapas nga shipment tulo ka kuan.
Ah, sa Del Monte po sa trabaho, guys. Aga pa birthday?
Birthday gani. Birthday na ko.
Gahapon birthday karon birthday. Pwede mo isagol ra tanan. Kalas-kalas ra man ka. Bagyod, basin niya ha.
Di-invite ako.
Feeling pug ka. Ang imo man gusto man nimo nga pag-arbo pug ka dito nga ikaw tanan. Pansit ra ba inyong handa? Kapayas pam pa jud. So meron kaming may binenta dito ng bata na hipon. Ilalagay ko siya sa sinabawang kalamunggay. Lami kani siya sa sabaw, guys. Pero parang masarap siya i kilawin. Kilawin natin. Buntis siya, oh. Ulang ang tawag nito, guys, ulang. Sarap buhay, tutulog-tulog kasi nakakain at nakatain na. Di ba? Ganyan kayo lagi, mga tamad. Wala kayong ginawa, samantalang ako naglalaba na naglalaba. Na. Momo. Mimi. Wala mga pakialam, oh. Hi, Day! Malunggay, Day! <laughs> Di amo. Dugangi pa ba? Tara, just bikas, oh.
Bless kay among malunggay kay gilid ng grotto may berhen. Yan, mga malunggay dai kay maglagay kami ng ulang, ilagay namin yung ulang. Tapos lagyan ko ng noodles, pero hindi natin ilalagay yung seasoning niya para hindi ano yung lasa. Lagyan lang natin ng noodles para mas masarap. Yan. Scarlett naman, yung five fingers ba? Ay, andawal. Kuan mo. Ganun ko kay Scarlett butan, ganun si Scarlett, guys.
Apple ba si
Nag-edit ba kuya waa ka? Ikaw kuha. Sayang mo ng 10 minutes na hindi kasi nila nakikita lagi yung ginagawa ninyo eh. Sasabihin na naman at tamad-tamad, tutulog-tulog. So mabuti makikita nila. Ayan, ang dami na namin okra, guys, oh. Pero hindi pa siya namunga. Yan, kukuha si Scarlett ng... Ah, manguha din pala ako. Ay, masarap to. Yan, ito ay masarap. Alogbate. Yan yung mga violet oh. Dito tayo sa alogbate.
Pwede na ba siya naon?
Yan oh. Ito yung masarap sa amin dito.
Kani violet ra.
Oh, yung dulo, dulo, dulo. Kabalo eh.
Ini?
Kuha yung udlot ba? Yung Ginoo, kagailam Ginoo kabalo. Kung tingin mo ba, yung ganito ba? Yung talbos.
Ah.
Ayan. Kaya nga nagdala ng gunting para di masakit kamay mo eh.
Ano sakit?
Putulin mo. Di ba? Iba talaga pag meron kang gulayan. Ang aming langka ay malapit ng mahinog. Ang laki-laki oh. Na ano na siya oh. Kunti na lang pag nangamoy ito, ibig sabihin, hinog na to. Meron pang dalawang malalaki doon at may isa pa dito. Ano yan siya? Malaysian yan. Ang sarap na aming gulay kasi alugbati and mga andawal, five fingers, diba? Okay. Yung okra namin, di pa namin. Ano magud oh, ano magud siya oh.
Biga man ni.
Mukipos pa man gud na day.
Mo na lang logo. Na may kangkong pa pala dito. Ay, ito pala yung tanim niya sa dito.
Chinese.
Lagyan ko ng hipon. Yung binili ko yung hipon. Charan. Oh, diba? Happy birthday! Oh, diba? Chop suey ang ulam namin ngayon, guys. Pero, oh, chop suey? So, hindi ko nalulutuin to. Mayang gabi na lang to.
Ang
Jel, gusto na ko lutuon, babot nga ko ng ihipon. Sinabawan lang ba? Gabi na lang ni.
Kaya daghan man chapsuy niya na lang gabi pero ano na lang.
Ato ni kamunggay?
No, apil ang kalamunggay. So daghan man rin chapsuy ha. May gabi lang to para may sabaw tayo. Tapos bili lang tayo ng magprito na lang tayo ng chicken, yung inasinan lang.
Ano may isda?
Na may isda.
Mayong gabi?
Ay, may unya gabi.
Mayong gabi manggod. Huwag tayo magkarne kay ano.
Ano unya ni gabi eh.
Yeah, lagyan ko nito. Okay, masarap ang soup nito.
Manok prito niya manok.
Pwede rin sinigang, pero huwag tayo may sinigang kasi wala man tayong mga ano. Gulay lang na basoy.
Ang to isubak ani yang. Chapsoy muna tayo ngayon.
Good morning, Miss Universe 1969! Grabe mong paugat no, natulog kag sayo gimata ba kay utro? Ubo kay nga tao lagi na. Sarap ng ulam namin ngayon.
Yang kaning
Ay, gisadan.
dili ba?
Na!
Alone kay siya, so sad.
Kasugot-sugot no. Charan. Ay Amanda. Luto na ang chapsoy ni Ria Piling Guapa. Piling Guapa? Pilingera. Chapsoy ni o kuan lugaw.
Sina, tungod na sa atay manggod.
Laot kayo.
Ano inaana siya.
Na itlog lugar.
Oo, butang.
Pugo mun tang ano itlog mo ni nga kuan.
Ako da.
Mo tay pugo de. Bag utot ang
Sabi kayo.
Bempo dito sa
kain na.
Dahil na GG dahil.
Kamay ra.
Day Gigi day.
Tayo na si Gigi ba? Tawag ka. Mga na.
Dok pa.
Ano man lang nga luma? Dito ba ulit pangalan?
Ang sa lalo.
Wala to na lang mulutaw na.
Kaya kung tayo si Marino ko sa kaadlaw.
Wala man og pagkaugma adto ang mama na gid ang niadto. Lalatawag ba? May panda yun.
Ano ba?
Lutaw na?
Dili ba? Ito sa akong friend ba? Na paano
Ano, Japon?
Na nalubos
Lumos siya.
Mga ikot siguro dito sa lalom. Dito na po siya nakita. Kung babarkada tanan.
Ah, kato di man sa Pero kato man gud wala sa nanod.
na.
Wala siya na.
Wala siya nangaligo sila.
Lumos siya.
Nalumos siya ba na kwan sila nakapita. Pag ato sa iyang mama, dala kwan ba nga kita na.
Kita na.
Kwan na daw kung makita dito ko tayo.
Ang chika ba ito?
Mama,
Wawa sa enkanto. Hindi na tumao ang gigawas dito.
Lawas na lang.
Pero ito sa ka-graduate. Graduating na niya na.
Kaya ito na April, diba? Wala, mata na siya dahil.
Ay, dali mama.
Ano, Mar?
Let's eat!
Di lang sa
Kaon na tayo.
Oh, ayun, ayun. Papawala
Di na sa kanang pambinlan.
Yawa.
Kaon na mi, guys.